Willie Revillame awang-awa sa sinapit ni Manny Pacquiao sa kulungan. Isang nakakabiglang balita ang kumakalat ngayon hinggil sa di umano'y pagkakulong ni Manny Pacquiao, at ang reaksyon ng batikang host na si Willie Revillame ang umani ng atensyon ng publiko. Ayon sa mga ulat, si Revillame ay labis na naantig sa balitang ito, lalo na't si Pacquiao ay itinuturing na bayani ng bansa sa larangan ng boxing at naging inspirasyon ng maraming Pilipino. Sa isang panayam, ipinahayag ni Revillame ang kanyang pagkabahala at simpatya sa sinapit ni Pacquiao. Aniya, hindi ko kayang paniwalaan na mangyayari ito sa isang taong kagaya ni Manny na maraming natulungan. Sana ay magkaroon ng linaw ang lahat at mabigyan siya ng hustisya kung siya man ay napagbintangan lamang. Dagdag pa niya, handa siyang tumulong kung kinakailangan, dahil aniya, ang isang tulad ni Manny ay hindi dapat makaranas ng ganitong klaseng pagdurusa. Bagamat hindi pa malinaw ang buong detalye ng insidente, marami ang nagtatanong kung ano ang tunay na dahilan ng umano'y pagkakakulong ni Pacquiao. May mga haka-hakang may kinalaman ito sa isang legal na usapin, habang ang iba naman ay nagsasabi na maaaring ito ay isang maling paratang lamang. Sa kabila nito, nananatili ang suporta ng kanyang mga tagahanga at malalapit na kaibigan, kabilang na si Revillame. Samantala, hiniling ni Revillame sa mga autoridad na maging patas sa paghawak sa kaso at siguruhing mapapangalagaan ang karapatan ni Pacquiao. Nagpaabot din siya ng mensahe kay Manny, "Manny, kapit lang. Ang buong bansa ay naniniwala sa iyo, at alam naming malalampasan mo ito." Sa ngayon, hinihintay pa rin ng publiko ang opisyal na pahayag mula sa kampo ni Pacquiao kaugnay sa isyu. Patuloy rin ang panawagan sa transparency upang malaman ang tunay na nangyari. Maraming netizens ang umaasang lilinaw ang sitwasyon at muling maibalik ang pangalan ni Manny Pacquiao bilang simbolo ng tagumpay at pagkakaisa ng mga Pilipino.